Okay, tapos na mga idol, mga guys. Try na natin mga guys <laughs> kung gagana ba tong ginawa natin mga idol. Pag hindi gagana, mekaniko tayo bukas mga idol, sa mga suki nating mekanik, mga magagaling. Try natin, sana mandar. Subukan kung ayusin kung kaya ba. So manonood ako ng mga tutorial sa online tutorial, sa marami naman dyan. Ang unang natin gagawin, sabi sa tutorial mga idol, try muna natin i-start. Pag lumagitik, walang problema sa relay. Ano, subukan natin. Uy, susi. Lumagitik, walang problema sa relay. Tatanggalin na natin mga idol. Ito na yung starter motor guys. Susubukan ko nang tanggalin. Okay, first time ko itong gagawin mga idol. Sunog siya mga idol. Ito na mga idol. Mukhang sunog na siya. Oh. Wala na yung isa ito. Bus na. Itong isa na lang natira mga idol. Kailangan na siyang palitan mga idol. Oh, ang daming ano, balas. Oh. Try natin. Okay. Ito na mga idol, na nagabihan mga idol. <laughs> Starter motor. Abutan tayo ng gabi mga idol. Nahirapan tayo sa kalisod. Ito na. Try natin mga idol kung gagana ba mga idol. Okay. Gana na siya. Taod natin mga idol. Kabit na natin. Nagabihan tayo mga idol. Hirapan.
Na.
Okay, tapos na mga idol, mga guys. Try na natin mga guys <laughs> kung gagana ba tong ginawa natin mga idol. Pag hindi gagana, mekaniko tayo bukas mga idol, sa mga suki nating mekanik, mga magagaling. Try natin, sana mandar. Uy. Spark plug. Okay. Okay mga idol. Nagawa natin. Salamat sa tutorial. Pwede na pala tayong gumawa.